Sabay-sabay ang tawa nang magsalita si Lolo. Pero nang kumanta, tahimik ang buong kwarto. Ano ang istoryang dala ng boses na yon? Malamig ang hangin sa loob ng studio, asul ang mga ilaw na umiikot-ikot sa entablado at sa gitna ng stage nakatayo ang isang lumang mikroponong kulay pilak, nakakabit sa stand na tila estatwang naghihintay. Sa harap may mahabang mesa na dinaraanan ng spotlight. Doon nakaupo ang tatlong hurado, hawak ang kani-kanilang tablet at cellphone. Sa gilid kanan may lalaking naka-headset at malaking headphone. Ang soundman nakabantay sa mixer. Nasa likod banda ang kaunting audience, mga kamay nakapatong sa dibdib, sabik sa kung anong mangyayari. Sari-saring bulungan ang umiikot. Sino kaya ang susunod? Matanda na yata, kaya pa kaya? Pumasok sa liwanag ang matandang nakakremang barong na malinis ang plantsa. Puti ang buhok, maaliwalas ang mukha, pero bakas ang kaba sa mga talukap ng mata. Tumigil siya sa harap ng lumang mikropono na parang kaibigang matagal na niyang kakilala. Inatrasan ng stagehand ang stand para sumakto sa taas niya at nang lumapit ang mikropono sa bibig niya, bahagyang napasinghap ang audience, parang may bigat na kasabay ng paglapit ng mikropono sa mga labi niya. "Magandang gabi po," sabi ng matanda sa mababang buhaghag na boses na parang dumadatundong sa dibdib. Halos umigtad ang isang hurado, natatawang nagtakip ng bibig. "Grabe sir, lakas ng boses," sabad ng host na nasa dilim, sabay tawa ang ilan na nasa audience. Umiling-iling ang soundman at mabilis na nagliwanag ang LED meter. "Pakibaba ng gain," bulong niya sa sarili, sabay kalikot sa fader. May isa pang hurado ang pabirong nagsalita. "Lolo, baka po kumawala yung ilaw sa lakas ninyo." May mga habikhik sa gilid. May isang kabataang babaeng napangiwi. Tipong hindi kumbinsido. Hindi umalis ang ngiti sa labi ng matanda. Inilagay niya ang kanyang kanang kamay sa dibdib, huminga ng malalim at pumikit. "Ako po si Isko," mahinang sabi niya, pero kahit mahina, ramdam pa rin ang bigat. "Hindi ako sanay sa mga ganitong lugar, pero sanay po akong kumanta kung saan walang mikropono." "Bakit ngayon lang kayo nag-audition, Lolo Isko?" tanong ng babaeng hurado, medyo nakataas ang kilay. "Dahil may pangako ako," sagot niya, nakadilat na, tuwid ang tingin, "sa asawa kong hindi na makaririnig ng husto. Gusto kong marinig niya akong kumanta sa silid na lahat nakikinig."
Umangat ang kamay ng stage manager na parang cue at tumigil ang mga ilaw sa pag-ikot, nakatuon lahat sa puting bilog kung saan nakatayo si Lolo Isko. "Ready," sabi ng soundman, hawak ang knob, nakaabang kung kailan papasabugin at kahit paano kontrolin ang dagundong. May nagsipol pa sa likod, nakakaloko, parang gustong ipahiya ang matanda bago pa man ito magsimula. "Mag-uumpisa na po," malumana na wika ng lolo at muling ipinikit ang mata. Sa unang bugso ng boses niya, hindi palakasan kundi mababang alon ng tono, parang gabing dagat na dahan-dahang umaabot sa dalampasigan. Kundiman ang pinili niya, isang piyesang inawit ng maraming buhay bago niya, hindi na niya kinailangang banggitin ang pamagat. Itinaas baba niya ang himig na parang sinasaligan ng dibdib, hindi ng lalamunan. Ang unang linya pa lang, napatingala na ang isang hurado at ang kaninang nakangiting audience naghulasan ng tawa. May nagbulong ng "ay" na parang nasabunatan ng lamig. Lumawak ang boses niya, hindi sumisigaw pero lumapad ang tunog, pumuno sa bawat sulok ng studio. Ang soundman na kanina ay naghihintay magbawas ng volume, biglang umiwas ng konti sa headphone, hindi dahil masakit, kundi dahil ang ganda. Solid yung timbre, narinig ng katabing cameraman. Ang lalaking hurado na unay nakasandal lang, biglang napa-forward, parang nadunggol ng alaala. "Parang radyo nung araw," bulong niya. Ang babaeng hurado na nakapangalamba na kanina ay ngayoy nakahawak na sa dibdib at nakabuka ang bibig, hindi makaapuhap ng salita.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Itinawid ni Lolo ang bawat notang parang kumukuha ng kwento sa pader. Tuwing bibitaw siya sa isang dulo ng linya, may iigkas na manipis na alon ng katahimikan, tapos papasok ang susunod na himig, parang mga ilaw na sabay-sabay na umaandar sa likod, umiikot, pero hindi nakakaagaw ng sentro sa boses. Sa likod, may matandang lalaki na nanunood, naglalagay din ng kamay sa dibdib niya. Ang nasa kanan, yung naka-headphone, napatanggal ng isa at sumabay sa pag-indayog ng ulo. Hindi bilang tech, kundi bilang tagapakinig. Bawat katagang pinakawalan ni Lolo ay tila may dalang larawan. Ang lumang bahay na kawayan, ang dilaw na bombilya kapag brownout, ang amoy ng bibingkang niluluto tuwing pista.
Nang dumating ang matindang bahagi ng kanta, hindi niya inakyat ang boses sa matining, bagkus ay ibinaba pa. Isang mahabang, malalim na nota na parang pagyakap. Doon nagsimula ang mga balahibo ng audience na tumindig. "Grabe," bulong ng isa. "Parang may sinasabi sa loob ng dibdib." Pagkatapos ng huling linya, hindi agad bumagsak ang kamay ni Lolo. Nakapikit pa siya, palad nasa dibdib, tumitigil-tigil ang kanyang paghinga na parang naghihintay ng basbas. Walang tumunog na kahit ano, ni isang yosi cough o tunog ng upuan. Tila nasipsip ng hangin ang lahat ng ingay. At nang ibinaba niya ang kamay at dumilat, sumabog ang palakpakan. Hindi yung palakpak na pilit o pang telebisyon, kundi palakpak na parang may gustong bawiin na kasalanan. Tumayo ang lalaking hurado, sabay palakpak. Sumunod ang dalawa, nakangiti at may luhang kumukutitap sa gilid ng mata. "Lolo Isko," bungad ng babaeng hurado, garalgal. "Hindi ito eksaherasyon. Tumindig ang balahibo ko. Ang laki ng boses ninyo. Oo, pero mas malaki yung mundong dinadala ninyo sa kanta." Tumango ang pangalawa. "Kanina, natawa kami. Ako ang unang nagbiro pa. Pasensya na po. Hindi namin alam na ang dinig namin ay pandinig ng hindi pa nakakaranas." Ngumiti si Lolo. Hindi galit, hindi rin hambog. Yung ngiting parang natapos ang isang mahabang lakad. "Salamat," sagot niya. "Hindi ko hinahangad na mapahanga. Gusto ko lang tuparin yung pangako ko gamit yung tanging meron ako." "Ano yung pangako, Lolo?" tanong ng host na lumapit sa dilim. "Nung bagyo," sagot ni Lolo, tumitig sa mga ilaw na parang alaalang malayo. "Napuno ang evacuation center namin. Walang megaphone. Ako ang kumalma sa mga tao. Kinanta ko yung kantang yun gabi-gabi para matahimik yung mga bata. Doon ko natutunan na hindi sumisigaw ang lakas. Ninanayong mabuti." Nagtaas ng kamay ang isang batang babae sa audience, hawak ang kamay ng amang nasa tabi niya. "Lolo!" sigaw niya. "Kami po yung mga batang yon." Napalingon ang lahat. Tumayo ang lalaki at nagpakilala. "Ako yung kapitan noon. Siya ang dahilan kung ba't hindi nagpanik ang mga tao sa boses niyang yan." Umangat ang isang kislot sa labi ng lalaking hurado, bakas ang hiya at paggalang. "Kung ganon," sabi ng hurado, "hindi lang ito audition, pagkilala ito." "Kung papayagan kayo," sagot ng babaeng hurado, "diretso na kayo sa susunod na yugto. Wala nang tanong. At kahit wala sa rules," singit ng pangatlo, "gusto kong i-record natin ang version ninyo at i-donate natin ang proceeds sa mga evacuation center." Umalingangaw ang palakpakan, may sumipol ng masaya, may sumigaw ng "Lolo Isko! Lolo Isko!" Parang piyesta ang studio, ngunit nananaling payapa ang mukha ni Lolo, may kamay pa rin na nakapatong sa puso.
Lumapit ang soundman na kanina'y seryoso, bitbit ang headphone.
"Sir," sabi niya, halatang nanginginig ang tinig. "Unang beses kong tinanggal to para hindi marinig. Pero tinanggal ko kasi gusto ko kayong pakinggan ng buo. Pasensya na sa tingin kanina." Hinawakan ni Lolo ang balikat niya. "Trabaho mo lang ang ginawa mo. Salamat sa pag-adjust." Natatawa ang iba, ang bigat ng kaninang tensyon napalitan ng gaan. Binalikan ng host ang mesa ng hurado. "Lolo Isko, may family po ba kayo rito?" Lumitaw mula sa gilid ang isang matandang babae. May maliit na hearing aid sa tenga, nakaalalay sa anak. Tinawag ni Lolo, "Luz." Ngumiti ang babae at nag-thumbs up. "Hindi ko man lahat marinig," sabi niya nang malapit na sa mikropono. "Nararamdaman ko." Tumayo ang audience, sabay-sabay pumalakpak. "Para kay Luz," sabi ni Lolo at tinangguan ang banda. Nagbigay sila ng maikling pahabol, isang bersyong mas pino ang diin, parang lahing minahal, hindi ginulpe. Sa bawat takbo ng himig, may nagkukrus ng kamay, may napapapikit sa hangin na marahan na tila may kagyat na tagumpay. Yung kaninang tumatawa, ngayon siya ang unang nagtaas ng kamay sa dibdib, humihingi ng paumanhin sa pamamagitan ng kilos. Kahit ang cameraman sa kanan nakahawak sa headphone ay umayon sa indayog ng mga awit. Nang matapos ang encore, tumakbo ang host sa harap. "Mga kababayan, huwag nating kalimutan, may mga boses na kapag narinig mo, hindi mo lang pinupuri, binabago ka." Lumapit ang mga hurado para yakapin si Lolo. "Maestro, biro lang isa pero may katotohanan. Sa susunod, sa malaking entablado na tayo magkikita. Kung papalarin, dalhin natin ang choir ng barangay. May mga batang gustong kumanta. Pahiram ng ilaw." Sa labas ng studio pagkatapos ng programa, naghintay ang ilang staff para magpa-picture. Yung security na kanina'y seryoso, siya na ngayon ang unang nag-abot ng tubig. "Sir Isko, salamat. Ngayon ko lang naisip, boses pala ang pang-ilaw kapag nawawala ang kuryente." "Tama ka, pero mas maganda kung sabay, ilaw at boses." Dumating ang batang babae sa audience kasama ang ama, dala ang lumang litrato ng evacuation center. "Pwede pong pirma." "Hindi ako artista," biro ni Lolo. "Simula ngayon, isa kayong paalala." Kinabukasan, kumalat sa social media ang video ng audition. Hindi nakalista ang pangalan ng kantang inawit. Ang nakalagay lang, "Boses na nagtahi ng dilim." Sa mga komento, may mga kwento ng iba't ibang baryo. "Si Lolo Isko ba ang yung tumulong sa amin noong lindol?
Kami po ang choir na tinuruan niya kahit walang bayad. Puno ng puso ang thread. May naghandog ng libreng recording session. May nag-alok ng mga portable speakers para sa mga evacuation drill. Ang programang unang nagpakilala sa kanya, ngayon ay naging tulay lang para marinig ulit ng bansa ang tunog na matagal nang nasa paligid. Boses ng tatay, ng lolo, ng kapitbahay na marunong magpakalma. Sa susunod na live show, sasabihin ng host ang pangalan niya bilang huling performer ng gabi. Babalik siya sa entablado, sa ilalim ng asul na liwanag, sa harap ng lumang mikropono. Ilalagay niya muli ang kamay sa dibdib, hindi bilang drama, kundi bilang pasasalamat. At bago pa man siya kumanta, maririnig na ang mahihinang bulong, hindi na tawa, kundi paggalang. May lalapit na direktor at tatanungin siya, "Handa na po, Lolo?" At sasagot siya, ganun pa rin ang lakas ng boses, pero mas malambing, "Matagal na." At sa gabing yon, sa bawat saliw ng himig na sinasalo ng mga spotlight, mauunawaan ng lahat kung bakit minsan dapat hayaan munang magsalita ang katahimikan para marinig mo ng buo ang isang boses na may istoryang hindi kailangan ng palakpak para maging totoo. Ang kailangan lang, pakikinig.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned.